Mga kaibigan, mga giliw na taga-subaybay, ito po, pakinggan po natin ang buong-buong detalye ng ating phone interview kay uh, San Jose Branch Manager ng National Food Authority, Elimar Regindin, tungkol po dito sa pahayag ni uh, Joe Vidal, na isang leader magsasaka tungkol sa toxicity ng uh, level ng mga palay na binili sa mga farmers dito sa bayan po ng San Jose.
Sige, ano po yung ano, yung komento niyo doon o reaction doon sa sinasabi po na tila yata merong mga uh, yung toxicity, uh, toxicity ng uh, mga palay dahil doon sa ma, ma, mga mababagsik na chemical na ginagamit di umano ng mga magsasaka.
Yeah, uh, magandang araw po sa ating lahat. Uh, kami po ay natutuwa dahil may mga nagbibigay ng feedback na tulad po niyan, dahil hindi po naman namin alam na may mga ginawa palang ganyan yung mga magsasaka na hindi naman natin masisisi dahil sa kagustuhan po nila na makapagsulong ng kanilang palay. Di po ba?
Opo.
Kaya nga po kami naman, nung nalaman namin yan, through po dito sa programa nyo, Sir Mar, ay nakipag-coordinate na po kami sa regional office at sa aming central office upang magkaroon po ng action. Unang-una, uh, nakikiusap po kami sa mga magsasaka na nagsulong po nung palay na yon na gumamit po ng chemical na sana po makipag-ugnayan din po sa amin para malaman po namin kung saan po na-file yung kanilang palay na yan.
Mm-hmm.
Dahil magkakaroon po na gagawing pagsusuri yung pong aming ahensya. Actually, wala po sa amin yung, yung magde-determine kung gaano kalakas o na, uh, yung pesticide na kanilang ginamit. Pero kung makikipagtulungan po sila, ay malalaman namin kung hanggang saan yung extend ng kanilang nai, nagamit na mga mga chemical na yon. Kasi may mga chemicals po na hindi na po pwede sa grains. Pwede po siya during sa palay siguro habang tanim siya, po pwede siyang gamitin.
Mm-mm.
Pero pagka sa grains na ay baka po makaapekto eto sa na pag, sa uh, pagkaatin pong kakainin yung pong palay na yaan.
Mm. Kasi yung maski daw po mga yung pang-spray sa daga ay sa butiki, mga ganon.
Opo. Ah, oo.
Eh pinang-spray para lang matanggal yung bukbok dahil para daw maibenta agad sa sa inyo sa N F A.
Yes, sir. Yes, yes sir. Sana nga po ay makipag-ugnayan po sila sa amin. Anyway, una po naming inatasan yun pong aming mga budigero at yun pong aming mga quality assurance officer na makipag-ugnayan po sa mga magsasaka na kilala naman po nila kung sino-sino po yung nagsulong sa kanila eh, para po Mapag-aralan po namin at pagka nakita po namin kung saan banda yung mga palay na yon ay magkakaroon po ng pagsisiyasat pag, at pagsusuri doon po sa file na yon kung saan nailagak yung kung naibenta na palay ng farmer.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Mm. Mm.
Kasi makikipag-ugnayan po kami hindi lang po sa Pesticide Authority kung hindi po sa, sa siguro mas marunong o mas nakakaalam sa pagsisiyasat o paggawa ng mga test na tulad po nito.
Mm.
Ah, umasa po yung mga farmer na, na naggawa man po noon, ah, na hindi po na hindi po magiging, ah, magiging dahilan ito upang hindi po namin kukuhanin o bibilhin yung kanilang palay sa susunod na mga anihan.
Mm.
Ang gusto lang po namin ay makatulong ma-determine kung saan yung palay na yon para po para po ah, mapag-aralan. Kasi ayaw din naman po natin na maging harmful ito pagka kinain na po ito ng mga ng mga ah, ah, end consumers, di po ba?
Mm. Opo, opo.
Apo.
Yung, yung binabanggit din po dito ay itong twenty twenty-five lang na cropping.
Yes. Yes.
Pero yung twenty-three and twenty-four, ito naman daw po ano, ay ligtas.
Yes, sir. Ah, hmm. Ay, okay pa.
Ano?
Ah, ye- yes, sir.
Oo.
Palagay ko po, hindi lang basta twenty twenty-five yan eh. Siguro yung twenty twenty-five na yan na medyo late na, na late na na mga pagsusulong.
Oo.
Kasi yung mga nauna po, wala naman pong naging problema.
Opo.
Etong mga naka-late na po siguro, ito lang po yung atin pong babantayang maigi.
O, yung bina, yung binabanggit nilang nabukbok yung mga palay, yung mga, yun ang doon sila nakafocus dahil natuklasan nila na maaaring, uh, gumamit yung mga farmers, kaya nga hiniling nila na huwag munang gilingin bagkus ay ito ay isailalim mo na sa, uh, pagsusuri, laboratory test.
Opo. Mm-hmm. Yes. Yes. Opo. Sa pag pagsusuri.
Mm-mm.
Yes, sir. Yes, sir. Kasi noon namang mga nakaraan na mga pagpupulong namin, nababanggit ko rin sa kanila na sa mga farmer na huwag basta gagamit ng mga pesticide na hindi po aprobado ng, ng aming ahensya.
Mm-mm.
Kasi may ginawa po kaming pag-aaral, kaya ginagamit po namin ang isang pestisidyo dahil alam po namin na safe ito for human consumption.
Mm-mm. Mm-mm.
Opo.
Ayun. Okay, ano pong reaksyon niyo naman na tungkol dito na kahit papano ay dapat daw bilhin niyo na lang kahit may bukbok na dahil kayo naman daw ang nakakaalam ng mga technology tungkol dito?
Yes, sir. Ah, actually, di ba, nagsabi na nga si Secretary na bibilhin po natin.
Mm-mm.
Pero kailangan pa po natin ng instruction mula po sa taas para naman po para naman po hindi po malagay kami sa alanganin.
Oo.
Kasi pagka naglagay po kami ng mga may bukbok na, madadamay po lahat ang mga nasa bodega na yaan.
Ah.
Opo.
Oh, so ibig sabihin mo, ibig sabihin nito sir, oh, ibig sabihin sir nito ay may posibilidad na talaga na bibilhin kahit na may bukbok, bagamat ah, hinihintay lamang nyo yung instruction sa mas higher ups.
Pero gagawa po kami. Mm. Yes. Yes sir, actually nga nagsasabi na ako doon sa aming mga kasamahan, pag-aralang maigi. Kung minimal lang naman, maliit lang naman ang bukbok niya, baka pwede nang bilhin at tayo na ang mag-conduct ng fumigation later. Huwag lang naman yung sobra.
Oo.
'Di ba?
Mm.
Kasi pagka sobra na yan, pagpunta mo doon, pagdala niyan sa bodega, magkakalat na yan. Hindi naman sila mag-i-stay lang doon sa isang lugar kung nasaan sila.
Oo, oo.
Kung hindi, idadamay na nila lahat nung nung nasa bodega.
Mm.
Pero gumagawa na po kami ng agarang action po para dito po.
Ayan, okay. Nasa inyo po ang pagkakataon, sir, ah, para sa panawagan na rin sa ating mga ah, kababayan na para ma- rest assured nga na ligtas na ah, kainin, lalo't lalo na itong ating ah, palay, ah, bigas dito ay ah, magandang impresyon na tayo ay pinakamagandang ah, quality ng bigas ang Occidental Mindoro, lalo't lalo na gagamitin dito sa ah, benteng ah, bigas, no? Yung oo.
Fresh, uh, benta, benteng bigas meron na.
Oh, yun po sa programa na yon.
<laughs> Yeah.
Oo.
Opo. Ah, nakikiusap po kami sa atin pong mga kababayan na mga nagsulong po ng palay sa N F A, lalong-lalo na ito na po yung mga bandang bandang last na po na mga nag, nagsulong dahil gumamit po ng mga mga chemical na hindi po aprobado ng opisina, na sana po makipag-ugnayan po tayo. Rest assured po na hindi po magiging negative po ito sa inyo o baka po natatakot kayo na baka hindi na po namin bibilhin yung inyo pong palay. Wala pong ganon. Ang gusto lang po namin ay malaman namin kung may ipinasok po kayo na palay na ginamitan ng pestisidyo, at sana po makipag-ugnayan po sa amin upang malalaman po namin at hindi po magkaroon ng negative impression po yung atin pong bigas na nanggagaling sa Occidental Mindoro. At pagka na-determine po kasi natin kung nasaan yung bigas na yan o yung palay na yan, ay gagawin po ng pag-aaral ng amin pong opisina at kung ano man pong ahensya ng gobyerno na sila po ang makakadetermine kung gaano na kataas yung level ng uh, ng ano to ng in, toxin nung pong uh, nung, nung pong palay na yon na inyo pong naisulong.
Toxin, oo. Opo. Ayun.
Uh, inuulit ko po, hindi po magiging uh, negative ang dating neto sa amin kung sino man po yung naging Nag nagsulong na yan na isang isang magsasaka o grupo ng magsasaka. Ang gusto lang po namin ay huwag pong kumalat yan, huwag pong makontaminate kung sino man po yung kakain yan. Kung sakasakali man po na, na yung pong palay na yon ay pinasok ng, ng chemical na ginamit po nila.
Ay, ayun, okay.
Opo.
So sana po ah, ma-update din agad kami kung ah, tungkol po dito sa naturang issue na ito para maibahagi kaagad natin yung impormasyon na ito.
Yes. Yes, sir. Uh, actually, pinagagawa na po kami ng full report nito upang umaksyon na po yung ating regional office at central office tungkol po dito.
Ayan.
Maraming maraming salamat din po kung sino man po ang nagparating nito dahil sana maging aware tayo, uh, maging aware ang lahat tungkol po dito para naman din po sa kapang- kapakanan din po ng mga mga end consumer po later.
Ayan.
Ano po? Yes, sir.
Okay, sige po. Maraming salamat po, sir. At ah, sa oo.
Maraming maraming salamat din po sa inyo pong pa <laughs> sa inyo pong abiso sa amin at sana nakatulong po yung pong pag-interview niyo sa amin. Maraming maraming salamat din po. Magandang hapon po sa ating lahat.
Okay, magandang hapon po at God bless din po.
Yes po.
Yan po ang uh, phone interview natin kay ah, N F A San Jose Branch Manager Elimar Regendin. Muli po, patuloy lang po kayo umantabay dito sa ating mga balita, dito sa ating Radyoman Marcelo Raro F B account at dito sa Marraro at Your Service F B page. Maraming salamat po.